Okay guys, ngayon ang first day natin para magawa ng video. Ilalagay natin sa YouTube channel. Ah, ngayon, medyo boring kasi ngayon dito sa bahay at isang linggo na ako nandito, hindi nakakalabas. Naisip kong gumawa ng mga video na may ipapost sa YouTube. Ngayon, meron na akong YouTube account, uh, R D Works T V. Follow nyo na lang yan. Maya ulit. At ngayon, kasama ko si George. Uh, ngayon, ito yung hinete ko na malupit. Yan. Dapat, dapat ngayon ng karera, kaso kaninang maga pa lang yata, nag-declare na yung kalaban.
Pa-practice pa lang ako.
Hindi daw kaya.
Binibigyan ko ng magandang plus, ayaw eh.
Wala, wala.
Plus twenty una, ayaw. Plus twenty-five, wala pa rin.
Kasi, kasi sila yung una naghamon sa amin. Ngayon, pinalagan lang namin. Kahit mawala na yung reputasyon nitong hinete ko, okay lang sa kanya para makasahan lang. Kaya lang wala eh. Mahinang nila lang. Supot pala yung hinete ng kabila.
A few moments later.
Okay guys, nandito ngayon yung dapat maglalaro ng bitaw na nagkakahamunan ng mga, mga naked racing. Ito nga pala sa partida ng End one. Ito naman si Same.
R D Works. Wala eh, kani kaninang umaga.
Ano, ano, ano masasabi nyo?
Kaninang umaga, nag-declare sa akin to eh. Ayaw niya daw eh. Bibigyan ko magandang plus, ayaw.
Pwede, pwede naman. Hindi, pwede naman mag-challenge eh. Huwag naman yung hubad. Di ba naman?
Eh, eh di ba ikaw ang naghamon sa amin kanin kahapon? Ikaw ang una nagubad, di ba?
Eh, pa... Oo nga, pero tama na yun. Siyempre, tinatakwil na ako mga kamag-anak ko eh. Tama na yun. <laughs> Tama na yun. Hindi na ako, hindi na ako kinikilala. Iba naman, ibang challenge naman. Lugi naman kami.
Ito nga oh, ito, ito, pasampa to ng barko pero hindi niya inisip yun. Ah, ano masabi mo?
Putang. Wala, hubad lang kung hubad. <laughs>
Lugi kami sa gamit. <laughs> Marami kayong gamit. Marami silang gamit. Kami, wala kaming gamit. Lugi, lugi.
Ito pala.
Lugi, lugi.
Pahatid mo to sa manager mo ha, si Pats Abdon, ha?
Walang budget yun.
Ha?
<laughs> Walang budget yun.
Hinahamon ko siya, sabihin mo.
Sabi mo, ibang, ibang challenge naman. Huwag naman kasi yung hubad.
Ha?
Lugi naman kami dyan.
Sabihin mo, dalawa kami, dalawa kami hamunin ko siya, ha? Parating mo yan, ha?
Pwede ba kami tumayo sa ano nyo, sa territory nyo? Pwede kami tumayo.
Pwede naman! Oh, welcome dito lahat.
O, sabi mo, sabi mo yung manager ko.
O sige na, mag-deliver ka na. Baka hinahanap na yan. <laughs>
Two hours later.
Yan na. Aroy ko. Damn!
Ngayon, ngayon, iikutan natin yung mga tropang End one. Alamin natin kung ba't di sila lumaban.
Yan. Sama yung mga ano yan.
Tara mga George.
Woo! Sama mga George.
And so,
Hindi man tinanli, bibigyan mo.
Andito nga pala tayo sa ano sa South Korea, sa Dub Street.
Kaya pagdating ng ano, ano, initin namin.
Andito kami ngayon sa ano sa tambayan ng N one.
Hindi, no, naharang namin dun eh.
Asan na pala yung manager nyo?
Naharang namin doon kanina.
Si <laughs> si Pats.
Tangina na, nilagyan na, binayaran natin ni Tipin eh, para di na
Ah.
Kita kami kanina umaga, palabas ako, hinarang ako.
Kaya yan.
Ayoko na, wag natin tuloy.
Namapya ang puta. Gabi, papalag pa ng gabi. Putang ina, nung ano, wala na puta. Nagulat din siya, pre. Nagulat din siya. Ang dami nag-share. Siguro dun siya nakinabahan. Putang ina.
Uy, magsitabi kayo.
Baka makita ng ano. B J yan eh.
Sino?
B J.
Ay, B J.
Baka makita ng ano, kamag-anak niya. Tangina niya.
Ito pala yung manager ng ano, ng N one.
Wala, wala na.
Ito yung manager ng Hinete kagabi.
Tigilan.
Ah.
Matras na, matras.
Boss, nasaan na Hinete mo?
Wala na. Laglag to ka.
Bakit ano nangyari?
Na mafia.
Na sa mafia?
Na mafia nyo. <laughs> Binayaran nyo. Mafia na kanito nyo.
<laughs> Ready ready na yung Hinete namin eh.
Wala, wala.
Wala nga brief yan ngayon eh. Para mamaya ubad na eh. <laughs>
Diretso na para ano, no? Wala na itatago, no?
Oo. Oh. Yeah, dito kami sa Dub Street. George.
Balak sana magko-collab na sana eh. Tangina, sayang eh.
Maganda sana yun. Gusto nga.
Hindi, mga ano pa, mga ilang araw pa ba?
Gusto nga ni, gusto nga ni, ano, ni Defense Highway.
Oo ha, tumawag kayo.
Oh.
Sa akin, Vermosa kagabi.
May naghamon sa kanya kagabi, tropang Imus. Vermosa tayo, boss. Sabi.
Tubod-tubad, no? Hindi, kahit sa ano lang, pre, sa may pa doon na pasimbahan, no? Wala na masyadong tao doon eh. Daanin lang namin si John. Papa.
Wala, nga tayo ngayon, Brad.
Wala, walang trip.
Kala ko may, meron tayong trip ngayong gabi.
Tara, mag-inom na lang tayo sa grahe.
Nung hinete ng kabila, ano. Buti pa yung tropa, kakain na lang eh, oh.
Ako muna una susubot, tapos susunod ka.
Hindi, sa'yo na lang. <laughs>
Puso ba yan?
Ah. Uh, ako, sayang yung tinidor.
Pakain ka ba nito?
Ano yung TikTok niya?
Ayan, libre hotdog.
Bagal naman.
Dahil bang upload yan dahil?
Dami.
Diba, pag ginawa namin ni T V, pag ginawa namin ni T V sa Vermosa, dami talaga manonood.
Oo, syempre.
<laughs>
Hindi natin papaalam yun. Putang ina, wala tayong tatakbo no pag hinabol tayong pulis.
Kung mamakdo ko kita kubad na.
Ba't ikaw naman yun?
<laughs> Bibili talaga ako doon.
Isang mabilis lang yan, na Deng, na.
Huwag na mahuli talaga ako, tangina.
Deng na, isang mabilis lang, Deng, na.
Hmm, pagbitaw niya, sibat na.
Dire-diretso na, huwag na kayo hinto.
Dire-diretso na.
Uwi na, iwan na si Jogs dun.
Radyo tayo, tol.
Pagdating nyo dun, puto, nasa yung tropa.
Hanggang sa
Na yun. Gago si Taba, sumabog yung dalawang radyo ata.
<laughs> Bakit?
Sinaksak diretso sa plug, eh one ten volts lang yun.
Kasya ka sa loob ng upuan nito. Oo.
Gusto mo ka na.
Bukas na lang, ah, uh, Brad.
Na, bukas na lang, bukas.
Ha? Sana matuloy na yung karera serye natin, ha?
Ah, pag-usapan natin ang karera.
Pwede ba naka-brief muna? <laughs>
<laughs> At ngayon, ah, ayun na, tumutunog na. Tumutunog na ang The Purge. Ngayon po, pauwi na ako. Galing ako sa tropa sa taas, sa End one. Pauwi na ako dahil eight P M na. Tumutunog na yung The Purge namin dito. Ayun ako, maririnig niyo mga George. Yeah. Sakto. <laughs> Sakto uwi natin. Yan. Galing kami dun sa taas ngayon. Makitambay kami para maibalita kung ano yung nangyari, kung ba't hindi nga natuloy yung hinete nila. Abangan natin, baka kapag natuloy ito sa Vermosa. <clears throat> So ngayon, nandito na ako sa bahay ngayon. Ah, sinisecure ko lang yung mga motor at kung nakober na, tsaka yung mga sakyan bago ako pumasok sa loob. Yan. Okay naman na, secure na. Ayan, pasok tayo sa loob. Galing ako kanina dun sa Tropang End one sa Dub Street. Inalam ko lang kung bakit hindi nga sila natuloy. Pero abangan nyo pa rin mga George yung karera serye namin. Abangan nyo yung part two kung matutuloy. Pero sa ngayon, uh, waiting muna ta kayo dyan. Nga pala, uh, shoutout sa mga tropang nakasama ko maghapon, yung mga George, sa mga sumusuporta sa akin, na mag-push sa akin ng pagiging vlogger. Yan. Ah, may doble akong damit eh. Kikita eh.
Yan. Basta yung mga nakasama ko kanina, sila pa rin yung mga kasama ko sa mga susunod na video. Abangan nyo yung Karera Serye Part two. At after nitong quarantine and COVID, abangan nyo rin yung mga race event na mga pupuntahan ko. Mapa motocross man yan o road race circuit, abangan nyo yan. Kung may mga invitational akong pupuntahan sa ibang lugar, post ko na rin yan ngayon sa channel ko. Uh, pa-click subscribe at share po yung YouTube account ko, Randy Dayao, RDworks T V. Kaya yun, hanggang sa muli. Bukas ulit. Bye-bye!